A day in my life as a 26 years old daughter and sister. Nga ang kalipay kay mapalipay pud sila og ipatry sa ila ang akong mga natry.
Hi guys! So for today's video, naa ko diri karon sa, so guys, the Glichelle's Clinic kay magpa-beauty. Tara, sulod ta. Hi! Unsa mga services ninyo, ma'am? Ma'am? Ay, dara. Unsa pwede ana nila mama magpapa, ma'am, kay magpa-beauty daw sila?
Facial. Pwede facial.
Ah, naa may facial mo, no? So, daghan din kayo na yung mga nose enhancement, pero diri na jud ko magpailong.
Anak.
<laughs> Ang i-avail na to kaning kuan magpa ano ka magpa-beauty ka?
Facial.
Facial na lang, wa pa ka try og facial.
Facial para ma-relax.
Para ma-relax ka.
Kuan, nice para sa kanang mga ano, mas gwapo ang Hydra kay with cleansing na siya, exfoliation, yan na siya galvanic ug RF na pang binat-binat.
Oh, mabinat imong nawong.
<laughs> Bangat ko, binat ko, bangat.
May mga laser treatment, plasma, botox. Unsa pa pronounce na, ma'am? Glichelle?
Glichelle.
Glichelle.
Combination man gud na siya. Glenn ug Michelle.
Ah,
Glichelle. <laughs> Ay, nada siya.
Glichelle Aesthetic, guys. Sa kuan di makita sa Nabunturan. Dire ra sa poblasyon man, ma'am, no?
Purok
Oh, sa poblasyon, ay Purok 9 poblasyon sa Nabunturan. And na sila page, pwede ninyo sila visit didto. Ako ang ibutang ang ilahang page dire.
So, let's go guys. Musulod ta sa Glichelle's Aesthetic Clinic.
Drip area.
Drip area.
So pagsulod pa lang nimo kay bongga kaayo sa lantawon, diri ang ilahang glutadrip area with chandelier. Wow! Aesthetic kaayo siya porma, guys.
Kuyo-kuyo. So, ay, massage chair kay para while waiting.
Ay,
So this area sa atbang is na mga massage chair para naman ang mga maghulat is ma-relax. So nice one pud kaayo siya, no. Nakauna-huna gyud pud sila og para sa mga partner nga maghulat kay di ba syempre laay pud maghulat, no. So at least ang mga maghulat is makarelax pod. So this massage chair is very affordable ra pud kaayo siya kay 100 pesos lang siya for 30 minutes. So not bad, di ba? So si Papa ako apong gipatry kay dili man daw siya magpa-facial. So i-massage chair na lang siya while maghulat mi ila mama kay ate og kay manghod. So di ba happy kay ko lantawa, nagrelax relax ko diha ah. Unya si Papa kataw-katawa pud siya kay karon pa pud siya kasuway og mga ing-ani. Ay ingon siya kasuway daw siya sa mall sa una pero dili ing-ani kagwapa. Di ba lantawa, cute kayo ang massage chair samak sa ka-cute ni Baby Troy kay musakay siya apil kay ngay-ngay daw kuno. O di ba? Lantawa pati si Baby Troy na relax pod, nakaplastar siya dede. Go anak, dede is life. So this area is for the facial and nindot kaayo siya guys kay kwarto-kwarto ang iyahang pa-facial diri ah. So na siya tulo ka kwarto and gas lahi-lahi gyud siya na gyud siya mga portahan each kwarto. So di ara si Mother guys, ang iyahang gi-avail is kaning Hydra facial. So lingaw kay si Mother guys, nabaguhan siya kay karon pa siya ka-try og pa-facial. So another happy moments na pud nako guys kay for the first time na treat nako akong parents og ing-ani.
Huy, maka-proud. Uy, so karon adto ta sa ikaduhang kwarto and akong manghod ang naa diri ah. Chares. First time pud ni niya nagpa-facial, guys. Kay lagi wala jud may budget ani sa una. Ako nagapa-facial ko kay ginasabay man ko ni Marky, pero sila karon pa jud intawon ni sila ka-try. So ako agad silang gipa-try and very happy kay akong heart. Chares. So kaning gi-avail sa akong manghod na facial is kaning diamond peel. So karon adto na pud ta sa ikatulong kwarto and charan, si Ate Kissy ang naa diri ah. So si Ate first time pud niya and pag ingon ako sa iya nga tara magpa-facial ta, nagdali-dali gyud siya uban, guys, gibilin niya iyang labhonon, chares. Wala na pud niya sundua iyang anak sa eskwelahan kay miuban na lang gyud siya. Nabanggit ba nako, guys, nga tulo ra mi mag-igsuon and puros mi babae? Ako ang middle child mo na akong ate, tapos naa pa ko'y manghod, puros mi babayi. So wala mi lalaki sa family, si Papa ra. Pero ang akong anak o kay ate nga anak puros lalaki. So naa na jud mi lalaki sa family. So kaning facial ni ate is original facial. So mao ni ilang drip diri, guys, and ang nakanindot lang kay si Doc Michelle jud mismo ang mag-administer. So it means si Doc mismo ang magtaod sa drip. So mao ni ang outside, guys, GMG Business Center, and ang owner ani kay si Doc Michelle Espere. Nindot kay siya, guys, kay dako kay siya space sa gawas, pwede siya kasya mga pila ka buok sakyanan. So aside sa drip, facial, and massage chair, daghan pa kay sila og other services diri guys ng mga pampagwapa. So kay nagabhian naman mi, guys, mao ra gyud to ang amo ang na-avail sa ilang services and surely mobalik jud ko diri ah. Mo-avail jud ko sa ilang other services like katong ilahang Barbie arm. Charis!